Hello guys. Guys, hello! So andito tayo ngayon sa Pasay Rotonda. Welcome back. So dito lang pala sila guys, nagkukumpulan yung mga babae dito. Oh. Tingnan nyo. Dito lang yan. Ito yung gilid, kaliwa, sogo yan. Itong harapan, yan yung papuntang Muwa. Yan ito, prutasan. Yan ang sogo. Ang daming babae oh. Kinawayan ako. Tapos dito yung prutasan. Diyan sa unahan, diyan nagkukumpulan yung mga babae. Ang dami, tingnan nyo ha. Ito sila oh. Yan. Isa. Tingnan nyo ha, bilangin nyo ha. Ayan na, ayan na, malapit na. <laughs> Ayan, yan. Isa, dalawa, tatlo. Meron pa. Apat. Yan, yan sila. Ayan sa gilid-gilid. At dito pa sa harapan. <laughs> Ayun, mga bugaw. Ang dami. Yan guys, no. Babalik pa ako niyan. Ang dami. <laughs>